Paglabas natin ay may nadidinig po tayong maingay. So yan, tingnan po natin kung ano. So yan, na ginagawa po pala yung kabilang daan. Nilalagyan pala ng espalto. So mahaba-haba na rin ang kanilang natapos. Kahapon ay ginawa nila doon sa pinakadulo at ngayon naman ay dito sa bandang side papuntang Capas. <clears throat> Kaya pwedeng tukwan eh. Kaya pwedeng tukwan. Hindi kaya pwedeng apakan ito. Layo ng lalakar natin para lumipat. So, ayan na, dyan tayo pupunta sa may tindahan. Kaya lang, iikot muna tayo dito. Hello! <clears throat> Hindi po ito basta-basta pwedeng tapakan dahil mainit pa. So, kailangan natin lagpasan para makalipat. Lilipat ko pa, eh, kung pwede tukluhin ito. <clears throat> So yan, nakalipat na tayo dito. Kaya na, bisyoso muna tayo kung paano siya gagawin. So yan na, sumasabay pala yung dump truck dito para itapon yung pinaka-espalto.
Tapos na nakasabay naman yung mga ibang dump truck na may laman ding espalto yon. Para dire-diretso po yung trabaho nila. Yan. So ang bilang po natin ay apat, pang lima ito. So ito naman po yung nagtaplat ng itong espalto. Ang tawag dito ay pison. Alis ka dyan! Alis ka! Hey!
Ano bang binablog niyo dito? Ano binablog niyo dyan? Dito!
Ah,
Sama ko sa inyo.
sa swimming?
Opo, nag-ano siya, nagbibideo po siya.
<laughs> Ayan, Hey. Ito naman po yung ginagamit pang spray para dumikit yung espalto. So, yan. Yan, kape muna daw sila. Ano, kape tapa? So, ito po yung mga nagmamaneho dito. Yan, kape muna po kami. Ano masasabi mo, Jay?
Mainit!
Mainit ba yung espalto? Ayun.
Saka din dito, mainitin dito.
So, yan, kape po muna tayo.